Mukhang lahat na yata, Susan, ng kakilala ko marunong sumayaw ng Gangnam Style.
Ikaw na, sample ka.
Mamaya, mahirap bumaba sa upuan. <laughs> Ito pa yung pinasikat ng Korean pop star na si Psy. Ito pa ang grupo ng mga buntis sa Santa Maria, Bulacan na hindi nagpahuli sa paghataw ng Gangnam Style.
Sige nga, tingnan.
Oppan Gangnam Style.
<laughs> Dapat pagbalik, gumaganyan na.
Gangnam Style.
<laughs>
Pagbalik, gumaganyan.
Kuha po yan mula sa isang buntis party na inorganisa ng isang midwife. Padala yan ni News Cooper Rochelle Ann Kabuhat. Naniniwala ang mga midwife na dapat nag-eehersisyo ang mga buntis para makatulong sa madaling panganganak. In fairness ha, tingnan nyo naman silang gumangnam. Parang wala lang, parang maliit lang ang tiyan. Pero syempre, bago makiindak, eh, tiyakin ang kalusugan muna ng buntis. Matapos makisayaw, dalawa po sa kanila ang nanganak na. O kayo rin pwedeng magpadala ng mga video o litrato ng mahalagang balita. Paalala lang po, yun lamang mga video at litratong pagmamayari ninyo mismo ang ipadala.